Good morning. Papunta na naman kami sa Taytay dahil Monday ngayon. Tuwing Monday and Thursday lang raw bukas yung, yung main Taytay, yung Taytayenos. Tapos, hanggang alas dose lang siya ng tanghali, Mondays and Thursdays. Kaya ngayon, Monday na Monday, eto kami sa traffic dito sa may Alabang. Ayan o, oh, Monday na Monday. Oh. Susugod kami sa Taytay. Welcome to Rizal Province. Ayan. Malapit na kami. Pag nakita mo na yung sign na yon, ibig sabihin malapit na kami. Bakit ang gasolina dito mas mura? Tingnan mo oh. forty-eight twenty-two Fortune. Mas mura gas dito. Naghinto kami sandali. Check ni Mari kung saan yung Taytayenos parking. Grabe naman ang diesel nga. Yung tinignan, forty-five seventy-two. Napakamura naman ang gas sa Taytay pala. Ito na kami sa parking. Ito rin yung una naming pinarkingan dati. Ayan, Mari, magpakita ka. Hello, Taytay. Kuya, galingan mo, kuya.
Yeah, yan yung oh.
Nasa Taytay na naman kami ni Divine. Pupunta kami sa Taytayenos Monday ngayon. Bukas ngayon yung Taytayenos. Andito na kami sa Tiangge ng Taytayenos. Yay! Ito yung loob ng Taytayenos. Ito yung open hanggang twelve o'clock lang. Mamayang konti, sarado na to. Tingnan niyo almusal namin ni Divine. Bumili lang kami ng saging na saba. Kasi hindi pa kami kumakain pareho. twenty-five pesos tatlo. Ito ang Taytayenos. Open siya ngayon. Natsyempohan namin Monday. Ayan ang mga tinda dito, oh. Ayun pa, oh. fifty-five wholesale. Ito nga thirty-five pesos lang ang wholesale ng mga shorts, oh. Tingnan nyo. Ang dami dito. Meron pang tindahan ng mga dilis-dilis, oh. Mga chicharon-chicharon. Tingnan nyo kung paano mamili yung iba, oh. Yung talagang mga negosyante, bulto-bulto talaga, no. Yan ang sosyal na, na tiangge. Kasi may mga mga pailaw pa, oh. Bongga dito sa area na to. So, kung merong interesado, oh, merong stalls for rent pa dito. Ayan ang number kung gusto niyo mag-business. Social tong area, kaso walang masyadong tinda. Social tiangge dahil yung mga pailaw, oh. Ito nga, twenty-five pesos lang wholesale. Minimum nila four pieces, mga shorts. Ayan pa. Tiangge ni Manang Biday. Ito yung nakikita natin, Maring, nakalagay tiangge ni Manang Biday. Ito yon. Pero walang masyadong tinda. Parang surplus tong area na to. Parang surplus to, Mare. Mm. May surplus shop din pala dito. Ayan, oh. Mm. Ayan kami. Kung saan saan nakakarating. Lunes na Lunes, oh. Negosyante, eh.
Ano yung pinapanood mo, ate? YouTube ba yan?
Sa Facebook lang.
Ah, Facebook. Kala ko YouTube eh. Dito yung mga original branded overruns daw. Ayan, oh. Meron ako nakitang shorts doon. Maganda. Kaya lang ayoko mag-fit. Tinatamad ako. Wag na lang. Pero two fifty lang. Yan ang mga tinda dito sa surplus shop. Dito sa loob ng Tiangge ni Manang Biday. Mm. Marami naman. Oh. Ayan, oh. Mga panlalaki mostly. Tsaka mga shorts, denim shorts. Ayan. Malaki yung store. Mm. Puro mga denim-denim, oh. May mga tag naman pa, oh. May mga tag pa. Tingnan nyo to, plus size forty-two meron dito, oh. Eh, ayoko na. Magkano ba? Tanungin mo muna kung magkano. Pakita mo dito. Oh, tinatanong niya kung gusto ko niya. Gusto ko nga niyan. Kaya lang, saan ko, na, saan ko naman susuotin na naman. Tapos na kami sa Taytayenos. Yan pala yun. Hindi siya, okay din siya, pero ma parang mas marami doon sa mga dati naming binibilihan na hindi Taytayenos. Mas mahal nga lang ng konti. Par- pero parang feeling namin mas magaganda yung tinda doon. Ayun ang kotse ni Mare, oh. Diyan kami nagpark. Tingnan nyo, ayan, oh, mga seventy-five pesos lang, oh. Mare, wala ba dito?
Nagkamali talaga.
Tapos, ayan, oh, mga one twenty. Ito, natakot naman ako. Nagulat ako. J R Garments Trading. Oh, ang dadami dito. Kaya lang minsan, hindi rin namin lahat gusto yung mga tinda. Tiangge ang masa. Marami silang iba't ibang klaseng tiangge. Ito nga, fifty pesos lang yung mga yan, oh. Oh, kaya lang minsan, namimili rin kami talaga nung bibilihin namin. Yung sa palagay namin okay naman. Okay for the price and the quality. Masarap dito, oh. Aircon. Ito, one seventy. one seventy yan, wholesale. Puro shorts naman dito ngayon. Oh, one twenty. Cargo shorts. Wholesale. Mga wholesale dito eh. one hundred forty pagka retail, one thirty pag wholesale. Ayan, yung mga yan. Ito, itong malaking to. Ayan si Mare nakikipag-transaction, no. Gusto na niyang mag-live dito eh. Pinipigilan ko lang. Ito yung mga plus size. Oh. May mga plus size sila eh. Oh. Dito sa loob ng aircon area. Mm, ito ang mga plus.
Order, sis, ano yung stripes mo dyan?
Mm.
Harapin mo to.
Mare, merong nagla-live oh.
Ay, ma'am.
Ayan oh. Sa TikTok yata yan eh.
Ano po, ma'am, yung mga buyer namin.
Ah, okay.
Pwedeng ano, yung hingin yung ano nyo?
Mga plus size. Plus size dito, no?
Apo, ma'am.
Kaya maganda eh. Kasi bihira din yung makikitaan mo ng plus size. Oh. Magkano dito?
Po, ano po, six fifty yan, ma'am.
six fifty wholesale? O per piece talaga siya?
six thirty per piece po.
Ah, maganda.
six thirty po pagka.
six thirty pag wholesale. Eh, yung ganito naman.
five fifty po, ma'am.
Wholesale na yon?
O, hindi kayo nag-wholesale. Talagang po, ah, wholesale din. Ano ang mga kulay? Yan ang mga kulay niya. Okay. Ayan pa, oh. Ito may mga kainan dito, oh. Yan ang kainan dito sa Taytay. Tingnan niyo to, thirty-five pesos wholesale. Yung mga turtlenecks. Ito pa, oh. Magaganda tong mga to. Cute, oh. Ang cute ng kulay, no? Mga thirty-five pesos lang yung mga yan. Mm. Ito na naman kami sa store na maganda. May credit card ka ba? Ayan yung magandang store, oh. Mm. Na pinuntahan namin na nakabili kami ni Divine dito, eh, oh. Tingnan niyo, oh, yung mga tinda nila dito. Hindi siya sa Tiangge, eh. May sarili, may sarili siyang shop, yung Styled by Liz. Yan ang mga tinda niya. Cute! Magkano yan?
Ano, two hundred, tapos less.
O pwede. Less fifty ulit pag naka tatlo.
Miss, less fifty pag tatlo.
Miss tatlo, pag nakatatlo, less fifty ulit. Pareho ng dati, ah. Ito mga, ito mga palda, magkano? two fifty mga skirts. Tapos yung mga yan, oh. Parang mga tweed ba yon? Parang mga tweed. Ay, Mari, ito yung sinasabi ko. Nilipat lang ng pwesto. Oh.
Anong klase niya?
Maganda eh, no? Oh. Magaganda yung damit nila. May isa akong nabili dito last time eh. Okay, nasuot ko na nga eh. Maganda naman. Okay naman. Ito mga four hundred. Dito yung nabili ko. four hundred yung nabili ko. Parang mga tweed. Ito maganda. Gusto ko yan eh. Kaya lang hindi ko kailangan. Makapal masyado. Tama, nakalagay nga tweed collection. Ito na naman kami ni Mare. Mare, magpakita ka sa salamin. Hmm. Yan. Sa dami dito, hindi na namin alam kung saan din kami mamimili. May iba mahal, iba tama ang presyo. Iba-iba ang presyo nila. Eh. Depende kung kanino ka mapuntang tindahan. Ano, Mare, kahit pare-pareho. Nasa ibang area na naman kami ngayon. Yung Tiangge na hindi naman aircon. Mm. Yan, may mga laruan din sila dito. Ayan, si Mare. Mm. Hindi ako bumibili masyado ngayon. Ayoko na. Kasi pag ano, hindi ko naman nasusuot. Marami dito talaga pambahay. Ano, tingnan nyo to. fifty pesos lang yung mga yan. Mm, ito, one hundred fifty. three for four hundred. Mga shorts, fifty lang. Oh, ito nga maganda ito. Cute ano? Ayan, may tindahan dito ng lakos-lakosan. Oh. Yung skirt na to, maganda pati yung color. three fifty, Mare. Taytay. Nag, nagmadali kami, aga-aga namin pumunta dito para makita namin yung Taytayenos. Pero sa totoo lang, hindi namin masyadong nagustuhan. Mas gusto pa namin yung mga nasa labas na tinda. Pero mas mura nga talaga doon.
Hmm. Mga damit ng baby, eighty pesos lang. Oh. Ang cute, no? Hmm. Ito one hundred, yung mas mahahaba. Yung maiksi, eighty pesos. Itong mahahaba, one hundred lang, mga pambata. Ang tiangge dito, ayan o, kabilaan. Dun sa kabila, tas meron din dito. Tas meron pa nga yung Taytayenos na sinadya namin ng maagang maaga. Pero parang hindi naman ganun karami din. Pero mas mura nga talaga dun. May tindahan din ng mga pabango, oh. Tingnan yung kabilang side. Ayun, oh, meron din dun. Ayun, ayun pa, oh. Pero hindi na kami pupunta doon. Mukhang as usual, pagod na naman kami. Ang name ng tiangge na pinuntahan namin ngayon, P J C. Ayan, oh. Tapos sa tapat, ayun, P G T naman. Marami ditong tiangge talaga. Lahat ng, tingnan mo, kaliwat kanan tiangge. Dito mga punda na to eh. Ayan, oh, mga punda, mga bedsheets, mga beddings, at kung ano-ano pa. Bakit dito puro H and M ang tinda, tsaka Zara, oh. Pupunta na kami sa paborito naming kainan. Iisa lang naman ang kainan na alam namin dito, dun sa chicken. Ito na ang naging favorite eating place namin dito sa Taytay. Ayan, oh. May ventilador naman. Dito pala yung ventilador. Ito yung pwesto namin ni Divine. Tapos merong C R, magbabayad ka. Oh. Yan ang aming favorite. Ganyan yung itsura ng kinakain namin na chicken. Tsaka yan yung gulaman. Tapos ito yung parang gloves. Parang wala nang kutsara, tinidor. Ganyan lang. Okay na kami ni Divine. Cowboy kami eh, di ba? Oh. Uwi na kami ni Mare. Kukunin ko na ulit yung, kukunin ko na yung sasakyan ko sa town center. Tapos na kami ni Mare dito sa Taytay. Yung Taytayenos na gustong-gusto naming makita ni Divine na talagang sinadya pa namin ng Monday. Ayan yun, no? Ayan. Ayan, yung area na yan. Halos pareho lang rin naman pala nung nasa labas. Kung hindi, so hindi naman pala kailangan talagang habulin mo na dyan ka makapunta. Pauwi na kami ngayon, nasa parking na kami. Nakabili kami ng konti, pero hindi pa rin ganun karami. Hindi katulad ng mga talagang namimili. Grabe, di ba Mare, no?
Oo, bulto-bulto.
Kami hindi, wala. Lima-lima, tatlo-tatlo lang kami kung bumili. Sila talagang sako-sako.
Pang small time.
Pang small time kasi kami eh. O, di ba? Ito na ang kotse namin. Uuwi na naman kami, guys. Thank you for watching. Kukunin ko na yung kotse ko sa Alabang Town Center. Ito kami. Nakapark kami dito. fifty pesos ang parking.
Pwede muna.
Uwi na naman kami ni Divine. Tagumpay. Tagumpay ba, Mare?
Yeah.
Pwede na, ano?
Oo, pwede na.
Okay naman. Nakita na namin ng Taytayenos na hindi naman pala ganun kadami din. Tama lang.
Mm.
Parang okay din kahit na hindi mo siya makita. Okay din na kahit na yung regular na mga tiangge lang ang mapuntahan mo. Mar- marami din. Saka yung mga ibang suki kasi natin, Mare, nasa regular tiangge eh, no?
Oo, okay naman yung price nila.
Suki ng pambahay. At saka yung gusto natin kasing itinda, hindi na, wala sa Taytayenos. Yung nasa Taytayenos kasi more on, parang masyadong Hindi ko alam kung paano mo siya i-describe eh.
Pangmasa? Yung pang palengke.
Parang masyadong, sabi ni Mare nga, palengke. O para kasi nga parang, parang medyo pang palengke yung dating. Yung mga binibili kasi namin, medyo yung medyo ma- yung quality na mas maganda naman na, pero sa mas mahal naman na presyo.
Yeah. Mm, mm.
Pinipili rin namin, hindi naman porke mura, gusto na namin. Siyempre yung mga talagang mukhang, yung pwedeng isuot din namin. Ganun na ibig, di ba Mare, no?
Yeah.
Hindi yung basta na lang kahit ano.
Yeah.
Ayaw naman namin ng ganun. Tingnan nyo ang Taytay, sa totoo lang, ano siya eh, yung maayos, malinis, tsaka maluluwang ang kalye, yun ang napansin namin, oh.
Lin. Oo.
Di ba Mare, no?
Oo.
Rizal, tong Rizal is magandang lugar pala to. Talagang nakakatuwa ang kalye nila, Mare, oh.
Oo.
Tubikutan na, ayan nakalagay oh, Tubikutan. Tingnan natin kung saan kaya ano ng Waze.
Tsaka sarap na gusto ko yung ginagawa natin, nalilibang na tayo, ano?
Kaya nga, at saka gusto rin naman natin eh.
Oo.
Alam mo, maganda talaga, Mare, pag ang, ang ginagawa mo, gusto mo.
Oo, oo.
Mahirap pag yung pilit lang. Kailangan gusto mo siya. Kaya nga nag-enjoy, kahit nahihirapan tayo. Dahil sa totoo lang, mahirap naman talaga eh.
Oo, oo.
Yung magbuhat lang ng mga ganyan, ang hirap-hirap pa, diba?
Mm.
Ako nga, pag nasa ibang lugar, ayokong bumibili masyado kasi ayoko magdala eh. Pero syempre, pag ganyan, kailangan. Wala ka naman choice.
Mm.
Ayaw naman natin ng assistant. Kasi, magkano lang ang tinutubo mo sa bawat isa, mag-assistant ka pa, my God.
Saka na 'pag ano na. Oo nga, ang liit-liit ng tinutubo natin.
Oh. Minsan, pini-freebie mo pa. From Taytay, nat nandito na kami sa area ng mga Konyo. Mm. Na, wala na kami sa mga Tiangge area. Nasa Konyo area na kami. So, kukunin ko na yung sasakyan ko sa, as usual, Town Center, Alabang. Nakuha ko na yung kotse ko sa Alabang Town Center. Pauwi na ako, guys. Thank you for watching.